Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umatras ang lead guitarist ng Eraserheads na si Marcus Adoro mula sa mga aktibidad ng banda kasunod ng muling paglutang ng rape allegations laban sa kanya. Sa isang viral Reddit post, isang user ang nagsabing ginahasa siya ni Adoro noong siya ay high school pa. Bukod sa kanya, inakusahan din ng Reddit user ang ibang miyembro ng banda at si Diane Ventura ng umano'y pagtatakip sa mga ginagawa ni Adoro habang ginagamit ang legacy ng Eraserheads para kumita. Sa kabilang banda, agad namang naglabas ng pahayag si Ely Buendia noong April six. We unequivocally condemn all criminal acts and stand against abuse of any form. Marcus Adoro will no longer be part of any of our plans moving forward. Hindi pa nagsasalita si Adoro ukol sa bagong akusasyon. Matatandaang inakusahan din siya noong twenty nineteen ng physical at emotional abuse ng anak niyang si Siddhartha at dating partner na si Barbara Ruaro. Sa kabila ng kontrobersya, tuloy pa rin ang Eraserheads documentary at inaasahan silang magtatanghal sa isang music festival sa Mayo. Sa tingin mo, tama bang ituloy pa rin ng Eraserheads ang kanilang mga proyekto kahit wala na si Adoro?